Yo, anong masasabi natin dito kay brother na nambastos sa kamusliman? Tingnan natin guys.
Isa na namang vlogger na tiga Davao City ang nambastos sa mga kamusliman sa buong mundo, kung saan nagpost siya na naghahanap siya ng halal na baboy.
May baboy kayo halal?
Gaano kabastos ang vlogger na ito na taga Davao City?
Siguro di pa alam ni brother na bawal mangbastos na kamusliman, no? So, buti na aksyon na ng mga brothers natin na mga Muslim ang ginawa ni brother. Ito may
Tara, ating alamin dito sa programang Dapat Mong Malaman.
Kapatid, magkano tong baboy nyo? two twenty. May baboy kayo halal?
yun sa mga lahat ng hindi nakakaalam, ang baboy ay walang halal na baboy. Ah. Ang baboy ay considered na haram yan. Haram yan, pinakaharam sa kamusliman.
Siya si Chris Brian Ongkada o mas kilala at tinatawag ng karamihan na Brader. Siya ay nagmula sa siyudad ng Davao City. Random contents ang kanyang ginagawa. Ilan sa mga katagang kanyang pinasikat ay ang Bless and Love.
Siguro si brother may sakit to si brother na bipolar. Yung masayahin, minsan umiiyak. Ayan, tingnan niyo, umiiyak.
I'm crying.
Huwag ka na mag-iyak, bibi na.
Not so much crying, pero nagluha ko ba, realize na ko ba.
Bakit mag-iyak ng bibi na?
At sa dami-dami ng issue na involved ang taong ito, alam nyo ba na may isa pang kinainisan ang mga Muslim sa kanya?
O, mag-sorry ka na lang, brother, sa mga Musliman and huwag mo nang ulitin para sa lahat ng mga content creator din na ang babastos sa kamusliman, bawal.
Ito ay ang pagpo-post niya ng looking for a baboy na halal. Siya daw ay naghahanap ng baboy na halal. Inalmahan at nagbigay ng reaksyon ang mga netizen sa naturang post ng walang kwentang vlogger na ito. Kawalan ng respeto sa relihiyon ng mga Muslim ang ginawa ng lalaking ito na malaki ang mata at mukhang adik. Ang baboy ay malinaw na ipinagbabawal na kainin ng mga Muslim dahil malinaw na ipinag-utos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran na bawal itong kainin. At ang salitang halal naman ay nangangahulugan ng kalinisan at walang dumi. Ang ibig sabihin pa nitong iba ay pinahihintulutan at naaayon sa batas ng Islam. Ngayon, hindi pwedeng maging halal ang isang baboy dahil mariin itong binanggit sa banal na Quran na bawal kainin. Ang ginawang ito ng vlogger ay isang kabastusan at kawalan ng respeto sa mga Muslim. Ang mga ganitong gawain ay hindi dapat ipagsawalang bahala dahil magpapatuloy na dadami ang insensitive na mga vlogger pagdating sa relihiyon ng mga Muslim. Sobrang disappointing ng ginawa ng vlogger na ito.
Ayun ang masasabi ko lang kay brother ay uh, maganda yung content mo na nagpapasaya lang.
At isipin mo na wala kang masasaktan na katribo or mga reliyon. Kasi ang content mo kasi, 'di ba, is bless and love, peaceful and respect, 'di ba? So dapat may respect ka sa mga tribo or mga reliyon. Huwag ka lang magpatawa, mag-joke, yan. Mang-sister ka kung gusto mo. Huwag lang sa menor de edad, di ba? Mag-sister ka sa mga babaeng single dyan, yung gusto mo magpatawa, ayan, magpasaya. Gawin mo. Pero wag na wag mong gawin yung uh, walang respeto sa kapwa tribo. So ayun lang, brother. Bless and love. Harapin mo ang ginusto mo.
Sana ay maging sensitive ka rin minsan. Sana ay respetuhin mo ang bawat relihiyon ng bawat tao dito sa Pilipinas at sa buong mundo. Isa siyang ignorante at mangmang na hindi dapat gayahin ng kabataan. Kung wala siyang magandang gagawin sa mga Muslim, kahit pagrespeto man lang sana ang kanyang ginawa. Kaya nananawagan kami kay Senator Robin Padilla, N C M F at sa B A R M government na sana ay aksyonan nyo ang vlogger na ito, kabilang na ang mga vlogger na iba na bumabastos sa relihiyong Islam. At sana ay matugunan natin ito nang sa gayon ay matigil na ang pambabastos ng mga vlogger na hindi Muslim sa mga Muslim. Ito po si Kailong at ito ang dapat mong malaman. Assalamualaikum.